Kumusta? Ako po si Dr. Mila De La Paz, isang espesyalista sa kalusugan at kagalingan ng mga kababaihan na may mahigit 3 dekada ng karanasan. Nagkaroon po ako ng karangalan na makasama ang libu-libong kahangahangang kababaihan sa kanilang mga paglalakbay sa buhay at natutunan ko na napakarami sa mga karaniwang paniniwala na itinuro sa atin tungkol sa pagtanda ay mga kasinungalingan lamang. Sinabihan tayo na pagkatapos ng edad 60 to 70 o kahit 80, ang paglalambingan ay dahan-dahang magiging alaala na lang, na ang pag-ibig ay kukupas, ang lakas ay maglalaho, at ang ating mga katawan ay kailangang sumuko na sa paglipas ng panahon. Ngunit hayaan ninyong ibahagi ko ang isang bagay na buong puso kong pinaniniwalaan. Kung hanggang na ngayon ay nagmamahalan pa rin kayo sa isa sa mga pambihira at magagandang paraang ito, hindi lamang kayo nabubuhay. Isa kayong pambihirang hiyas, nagniningning sa isang mundo na madalas ay nakakalimot na sa tunay na kahulugan ng sigla ng isang babae. Pinagpala po akong makakilala ng libu-libong kababaihan na tumatangging magpatalo sa pagtanda at nagpapatunay na ang pinakamaganda at pinakamalalalim na bahagi ng buhay ay maaaring lalo pang tumibay habang lumilipas ang panahon. Ang tunay na paglalambingan kasi, pagkatapos ng edad 60, ay hindi tungkol sa paghabol sa kabataan. Ito ay tungkol sa pagyakap sa isang bagay na mas mayaman at mas malalim. Ngayon, ibubunyag ko ang 5 pambihirang paraan ng pagmamahal na iilan lamang ang mapalad na nakakaranas. Maniwala kayo sa akin, ang huli ay maaaring magbago ng lahat ng akala ninyo tungkol sa pag-ibig sa yugtong ito ng buhay. Bago tayo magpatuloy sa magagandang sekretong ito ng pangmatagalang paglalambingan, mayroon po akong isang munting pakiusap. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe ngayon na ang tamang panahon. Pindutin lamang ang baton na yan at i-on ang bell para hindi ninyo mapalampas ang anumang mensahe na idinisenyo para bigyan kayo ng lakas sa inyong pinakamagagandang taon. At kung ang mensaheng ito ay pumukaw sa inyong puso, ngayon, pakitype po ang 1 sa comments. Kung sa tingin ninyo ay mas mapaglilingkuran ko pa kayo ng mas mahusay, pakitype po ang 0 dahil ang inyong boses ang pinakamahalaga rito. Ngayon, simulan na natin sa pinakaunang pambihirang paraan, ang uri ng paglalambingan na higit pa sa pisikal, kung saan ang bawat haplos, bawat sulyap, at bawat ibinubulong na salita ay puno ng malalim na emosyonal na koneksyon. Dahil pagkatapos ng 60, 70 o kahit 80, hindi na lang ito tungkol sa kung ano ang kayang gawin ng ating katawan.
Ito ay tungkol sa kung ano ang kayang maramdaman ng ating mga puso. Malalim na emosyonal na ugnayan, higit pa sa pisikal. Pagdating sa tunay na paglalambingan, pagkatapos ng edad 60, 70, o kahit onto, isa sa mga pinakapambihira at pinakamakapangyarihang paraan upang mapanatiling nag-aalab ang apoy ay sa pamamagitan ng malalim na emosyonal na koneksyon. Ang ugnayang ito ay iba sa naranasan ng marami sa atin noong ating kabataan. Hindi na ito tungkol sa pagganap o sa pagsunod sa isang imposibleng pamantayan. Sa halip, ito ay tungkol sa paglikha ng isang sagradong espasyo kung saan ang mga puso ay maaaring mag-usap, kung saan ang bawat sulyap, bawat haplos at bawat tahimik na sandali ay punong-puno ng kahulugan. Nakita ko ito sa mga mag-asawa na sabay na hinarap ang mga pagsubok ng buhay sa loob ng maraming dekada. Hindi lang sila nagmamahalan gamit ang kanilang katawan. Nagmamahalan sila gamit ang kanilang mga mata sa pamamagitan ng kahinahunan ng kanilang mga kamay, sa paraan ng kanilang pakikinig at pagyakap sa isa't isa. Mayroong isang lambing, isang paggalang, isang pag-unawa na tanging mula lamang sa maraming taon ng pinagsamahang tawanan, luha, tagumpay at kabiguan. Ang ganitong uri ng paglalambingan ay higit pa sa pisikal na atraksyon. Ito ay kumukonekta sa isang bagay na walang hanggan, ang malalim na pangangailangan ng tao na makita, maunawaan at mahalin ng buo para sa kung sino talaga tayo. Kapag inalagaan ninyo ang emosyonal na ugnayang ito, ang pisikal na bahagi ng pag-ibig ay hindi nawawala. Ito ay nagbabagong anyo. Ito ay nagiging mas mayaman, mas malalim, at mas kasiyasya kaysa sa anumang minadali o mababaw na karanasan. Bawat yakap ay nagiging isang tahimik na pagdiriwang ng katapatan ng pagtagumpay ng dalawang kaluluwa na paulit-ulit na pinili ang isa't isa, kahit na ang mga taon ay nag-iwan na ng magagandang kwento sa ating balat. Ito ang dahilan kung bakit kayo na nag-aaruga pa rin ng emosyonal na ugnayan pagkatapos ng 60, 70 o ata ay napakapambihira at napaka-inspirasyon. Hindi nyo lang pinapanatiling buhay ang pag-ibig. Pinapatibay ninyo ito. Ginagawa ninyong isang apoy ang pag-ibig na mas matatag at mas maliwanag na nagniningas, kahit na inaasahan ng mundo na ito ay unti-unting mamamatay. Sa panahon kung saan marami ang tumatanggap na ang emosyonal na distansya ay hindi maiiwasang bahagi ng pagtanda, pinapatunayan ninyo na ang pagiging malapit ng lambing at ang kahinaan ay maaaring lumalim sa paglipas ng panahon, hindi maglaho. At narito ang magandang sikreto: ang emosyonal na ugnayan ay hindi nangangailangan ng pagiging perpekto.
Hindi nito kailangan ng isang kabataang katawan o walang katapusang lakas. Ito ay humihingi lamang ng presensya, pasensya at ng tapang na hayaan ang iyong sarili na makita, tunay na makita ng taong nagmamahal sa iyo kung sino ka man ngayon. Ang tapang na yon, ang kahinahunan na yon, ang bukas pusong koneksyon na yon, iyan ang gatong na nagpapanatiling buhay sa apoy, taon-taon, dekada-dekada. Ngunit ang emosyonal na ugnayan ay unang piraso lamang ng kahangahangang palaisipan na ito. Mayroon pang isang pambihira at makapangyarihang paraan kung paano pinapanatili ng mga kababaihan ang kanilang pag-ibig na masigla, at ito ay tungkol sa pagyakap sa pagbabago ng may biyaya. Tuklasin natin ang pangalawang pambihirang sikreto na halos walang sinuman ang nag-uusapan. Kakayahang umangkop at pagkamalikhain, pagtanggap sa pagbabago ng may biyaya, isa sa pinakamaganda at pinakapambihirang paraan upang mapanatiling buhay ang pag-ibig pagkatapos ng 60, 70 o 80 ay sa pamamagitan ng kakayahang umangkop at pagkamalikhain. Sa loob ng maraming taon, madalas tayong tinuruan na labanan ang mga pagbabago sa ating katawan. Ngunit nakita ko na ang mga kababaihan na ang pag-ibig ay hindi lamang nananatili, kundi lalo pang yumayabong ay yaong mga natututong sumayaw kasabay ng mga ito. Ang ating mga katawan ay hindi maiiwasang magbago habang lumilipas ang mga taon. Medyo naiiba na ang ating pagkilos, maaaring magbago ang ating flexibility, at ang tibay ng katawan ay maaaring hindi na tulad ng dati. Ngunit narito ang katotohanan na marami ang hindi napapansin ng pag-ibig ay hindi tungkol sa paglaban sa mga pagbabagong ito. Ito ay tungkol sa pag-unlad kasama ng mga ito. Kapag kayo at ang inyong partner ay nakatuklas ng mga bagong paraan upang kumonekta, mga bagong ritmo sa pagkilos at mga bagong pagpapahayag ng pagiging malapit, binibigyan ninyo ng bagong buhay ang inyong paglalambingan. Pinapatunayan ninyo na ang pag-ibig ay walang expiration date. Ito ay nagbabagong anyo lamang tungo sa isang bagay na mas malalim. Nakausap ko ang mga kababaihan na sa kabila ng mga pisikal na pagbabago ay nagtawanan habang naghahanap ng mga bago at komportableng posisyon na natuklasan ang malalim na ganda ng mas mabagal at mas maingat na paghaplos at pinalitan ang pagmamadali ng kabataan ng yaman ng nagtatagal na pagmamahal.
Ang kakayahang umangkop na ito ay isang gawa ng pag-ibig sa pinakadalisay nitong anyo. Sinasabi nito, pinipili kita hindi dahil sa kung ano tayo noon, kundi dahil sa kung sino tayo ngayon. Ang pagkamalikhain sa paglalambingan ay nag-aanyaya ng espontaneidad pabalik sa inyong relasyon. Ginagawa nitong mga pinagsamang pakikipagsapalaran ang mga hamon. Binabago nito ang focus mula sa kung ano ang hindi kayang gawin ng katawan patungo sa lahat ng mga himalang paraan na maaari pa rin itong magdulot ng kagalakan, koneksyon at kasiyahan. Bawat pagsasaayos, bawat bagong tuklas ay nagiging isang pinagsamang tagumpay, isang muling pagpapatibay na ang inyong relasyon ay buhay lumalago at puno pa rin ng kababalaghan. Ang kakayahang umangkop ay ginagawang isang magandang bagong kabanata ang pagtanda mula sa isang kawalan. At pinapanatili nitong nag-aalab ang apoy, hindi sa pamamagitan ng pagkapit sa nakaraan, kundi sa pamamagitan ng pagbubukas ng inyong mga bisig sa kasalukuyan ng may tapang katatawanan at lambing. Kapag nilapitan ninyo ang paglalambingan ng may ganitong uri ng pagkamalikhain, hindi ninyo lang pinapanatiling buhay ang pag-ibig. Pinalalalim ninyo ito, pinapayaman at ginagawang mas makabuluhan sa bawat paglipas ng taon. Gayunpaman, kahit gaano pa kamakapangyarihan ang kakayahang umangkop at pagkamalikhain, mayroon pang isang pambihira at di pangkaraniwang elemento na tanging ang pinakamalalim na konektadong mag-asawa lamang ang nakakamit isang paraan upang gawing ligtas, mapag-aruga at puno ng lambing ang bawat pagsasama. Tuklasin natin ang susunod na sikreto na nagbubukod sa tunay na walang kupas na pag-ibig. Pagbibigay prioridad sa emosyonal na kaligtasan at lambing habang tinatahak natin ang mga huling kabanata ng buhay, isa sa mga pinakapambihira at pinakamakapangyarihang paraan upang mapanatili ang paglalambingan ay sa pamamagitan ng paglikha ng isang espasyo ng ganap na emosyonal na kaligtasan at lambing. Nasaksihan ko ito mismo sa mga mag-asawa na kahit pagkatapos ng ilang dekada ng magkasama ay tinatrato ang isa't isa ng may kahinahunan na nagpapakirot sa iyong puso dahil sa ganda nito. Hindi ito ang uri ng pag-ibig na nag-aalab ng husto at mabilis na kumukupas.
Hindi ito ang matatag na apoy na lalong lumalakas dahil parehong ginawang ligtas ng magkapareha ang maging mahina, ang maging hindi perpekto, ang maging ganap at magandang tao. Kapag ang emosyonal na kaligtasan ang naging pundasyon ng inyong koneksyon, may isang himalang nangyayari. Ang baluting suot natin sa loob ng maraming taon ay nalalaglag. Ang pagiging conscious sa sarili ay nawawala. Walang takot sa paghusga, walang pressure na abutin ang imahe ng babae noong ikaw ay 30 o 40, walang hiya tungkol sa mga markang iniwan ng panahon sa iyong katawan. Sa halip, mayroong isang malalim at nananatiling lambing, isang pagkaalam na ikaw ay minamahal ng eksakto kung sino ka, hindi sa kabila ng iyong mga taon, kundi dahil sa mga ito. Sa ganitong uri ng paglalambingan, bawat haplos ay isang gawa ng pagpapanatag. Bawat yakap ay isang tahimik na pangako na nagsasabing, sapat ka na, ninanais pa rin kita, malalim pa rin ang iyong ganda para sa akin. Ang pambihirang paraan ng pagmamahal na ito ay nagpapahintulot sa pag-ibig na umusbong sa pinakatunay nitong anyo, dahil ang tunay na pagnanasa ay isinilang mula sa pakiramdam na ikaw ay nakikita, tinatanggap at pinahahalagahan. Binibigyan ka nito ng kalayaan na mag-explore, magpahayag at lubos na mag-enjoy sa isa't isa ng walang takot o pag-aalinlangan. At tinitiyak nito na kahit lumipas pa ang mga taon, ang inyong matalik na koneksyon ay nananatiling buhay, masigla at lubos na nagbibigay kasiyahan. Buong puso akong naniniwala na ang emosyonal na kaligtasan ay hindi lamang isang kaginhawaan. Ito mismo ang lupa kung saan ang pag-ibig, tiwala at malalim na koneksyon ay nag-uugat at yumayabong. Kapag ang lambing ay naging isang pang-araw-araw na gawain, hindi lamang isang paminsan-minsang regalo, binabago nito ang paglalambingan mula sa isang bagay na panandalian tungo sa isang bagay na pangmatagalan. Ito ay isang pambihirang sining at ang mga nagiging dalubhasa rito ay pinapanatiling hindi lamang buhay, kundi nagniningning ang kanilang pag-ibig. At kahit gaano kahalaga ang emosyonal na kaligtasan, mayroon pa ring isang nakatagong yaman na nagbibigay ng bagong buhay sa pag-ibig, isang paraan upang gawing masaya at walang hirap na selebrasyon ang bawat pagsasama sa halip na isang paulit-ulit na gawain o obligasyon.
Manatili kayo sa akin dahil ang susunod na pambihirang sikretong ito ay maaring magbago sa paraan ng pagdanas ninyo ng pag-ibig sa pinakamagandang paraan. Gawing selebrasyon ng paglalambingan, hindi isang gawain. Isa sa mga pinakapambihira at pinakamakapangyarihang paraan kung paano pinapanatili ng mga kababaihan ang kanilang pag-ibig ay sa pamamagitan ng pagtrato sa paglalambingan hindi bilang isang obligasyon, kundi bilang isang selebrasyon. Nakakilala ako ng maraming mag-asawa sa paglipas ng mga taon na tahimik na hinayaang mawala ang kanilang pagiging malapit na nalibing sa ilalim ng bigat ng mga gawaing bahay, mga obligasyon sa pamilya, at ang mga pasanin sa isip na dinala natin sa loob ng maraming dekada. Ngunit ang mga pambihirang hiyas, yaong mga patuloy na nagniningning sa pag-ibig at sigla hanggang sa kanilang ika-60, ika-70. At kahit ika-80 taon, ay nilalapitan ang paglalambingan ng may ganap na ibang diwa. Tinitingnan nila ito bilang isang sagradong sandali, isang masayang ritual na nagbibigay buhay sa bawat sulok ng kanilang relasyon. Kapag ang paglalambingan ay naging isang bagay na ipinagdiriwang ninyo sa halip na isang bagay na tinetsekan nyo lang sa listahan, nagbabago ang lahat. Hindi na ninyo ito tinitingnan bilang isang tungkulin o isang inaasahan. Tinitingnan ninyo ito bilang isang pagkakataon, isang magandang paalala na ang pag-ibig ay buhay, na ang koneksyon ay totoo, at kahit anong pagbabago pa ang dalhin ng panahon, ang kislap sa pagitan ninyo ay mahalaga pa rin. Ang mga tumuturing sa paglalambingan bilang isang selebrasyon ay nagdadala ng diwa ng pasasalamat, pagkamangha at pagiging masayahin sa bawat haplos, bawat halik, bawat yakap. At ang saloobing iyon ay nagpapakain sa pag-ibig sa paraang hindi kailanman magagawa ng rutina o obligasyon. Ang selebrasyon ay nag-aanyaya ng presensya. Inaalis ka nito sa iyong isipan at ibinabalik sa iyong puso. Ipinapaalala nito sa iyo na bawat pinagsasaluhang sandali ng pagiging malapit ay isang regalo, hindi isang bagay na dapat asahan. Maging ito man ay isang mabagal na pagsasayaw sa sala, isang tahimik na umaga na magkayakap sa isa't isa, o isang biglaang halik na ninakaw sa gitna ng araw. Ang mga sandaling ito ay nagiging gatong para sa apoy na tumatangging mamatay. Ang kahanga-hanga rito ay ang diwa ng selebrasyon ay hindi humihingi ng pagiging perpekto. Tinatanggap nito ang di kasakdalan. Tumatawa ito sa mga mumunting sakit at kaaya-ayang umaangkop sa mga ritmo ng isang tumatandang katawan.
Pinapalitan nito ang pressure ng pagiging masayahin, ang pag-aalala ng pagkamangha, at ang takot ng pasasalamat. At iyon ang dahilan kung bakit ito ay napakapambihira at napakamakapangyarihan. Ang pagpapanatiling buhay ng paglalambingan bilang isang selebrasyon ay nagpapanatili sa iyong pakiramdam na bata, hindi lamang sa iyong katawan, kundi sa iyong kaluluwa. Ipinapaalala nito sa iyo araw-araw na ang pag-ibig ay hindi lamang para sa mga bata. Ito ay para sa mga handa, mapagpasalamat at masayahin. At kasing ganda ng selebrasyon, mayroon pa ring isang sikreto na alam ng mga pinakapambihirang mag-asawa, ang sikreto ng pag-aaruga sa paglalambingan ng may diwa ng panghabambuhay na pag-uusisa. Manatili kayo sa akin dahil ang huling pirasong ito ang tunay na nagpapanatiling walang katapusang buhay sa pag-ibig. Pag-aaruga sa paglalambingan ng may panghabambuhay na pag-uusisa sa lahat ng mga pambihirang paraan upang mapanatiling nag-aalab ang apoy ng paglalambingan pagkatapos ng 670 ora and marahil wala nang mas makapangyarihan at mas napapabayaan kaysa sa pag-aaruga sa inyong relasyon ng may panghabambuhay na pag-uusisa. Nakita ko ito sa mga mag-asawa na magkahawak kamay pa rin matapos ang 50 na taon na nakakahanap pa rin ng mga paraan upang sorpresahin ang isa't isa sa pamamagitan ng tawanan, lambing at pagtuklas. Ang totoo, ang pagiging mausisa ang nagpapanatili sa pag-ibig na parang bata, gaano man karaming kaarawan na ang ipinagdiwang ninyo ng magkasama. Kapag nananatili kang mausisa tungkol sa iyong partner, sa kanyang mga iniisip, kanyang mga pangarap, kanyang mga bahagyang pagbabago, nagpapadala ka ng isang makapangyarihang mensahe. Bago ka pa rin sa aking paningin. Nakakabighani ka pa rin, nais pa rin kitang makilala. Ang kaisipang ito ay nagbibigay buhay sa bawat interaksyon. Pinapanatili nitong masigla ang mga pag-uusap, ginagawang makabuluhan kahit ang pinakamaliit na kilos, at ginagawang isang patuloy na paglalakbay ang paglalambingan sa halip na isang destinasyon na naabot na. Pinapasigla ng pag-uusisa ang pag-ibig dahil ibinabalik nito ang pagkamangha, ang kagalakan, at ang pananabik na pinaniniwalaan ng marami na para lamang sa simula ng isang relasyon. Ngunit narito ang magandang katotohanan na nasaksihan ko ng paulit-ulit: kapag pinili ninyong manatiling mausisa ang pag-ibig ay maaring maging mas matamis at mas malalim kaysa noong mga unang araw. Nakakatuklas ka ng mga bagong bahagi ng iyong partner at higit sa lahat, mga bagong bahagi ng iyong sarili na tanging panahon, tiwala at pinagsamahang karanasan lamang ang makapagpapakita. Ang pambihirang katangiang ito ay pinapanatiling buhay ang paglalambingan sa pamamagitan ng pag-iwas na ito ay maging luma o paulit-ulit. Hinihikayat ka nitong patuloy na magtanong, patuloy na makinig ng may bagong pandinig at tuklasin ang parehong emosyonal at pisikal na bahagi ng inyong koneksyon ng may bukas na isipan at kagalakan. Hindi ito tungkol sa mga malalaking kilos. Ito ay tungkol sa maliliit at pang-araw-araw na sandali kung kailan ka lalapit at sasabihing, "Kwento ka pa." Ito ay tungkol sa pagpili ng paulit-ulit na tingnan ng iyong partner, hindi lang bilang kung sino sila noon, kundi bilang kung sino sila ngayon. Kapag inaaruga ninyo ang paglalambingan ng may panghabambuhay na pag-uusisa, pinapanatili ninyong nag-aalab ang pag-ibig, hindi sa pamamagitan ng pagsisikap o obligasyon, kundi sa pamamagitan ng tunay na pagkamangha. Inaanyayahan ninyo ang inyong relasyon na patuloy na lumago, umunlad at lumalim sa mga paraang sa kasamaang palad ay hindi nararanasan ng maraming tao. Ang mga namumuhay sa ganitong paraan ay hindi lamang mapalad, sila ay matalino. Nauunawaan nila na ang tunay na pag-ibig ay hindi isang bagay na natagpuan mo minsan at pinanghahawakan. Ito ay isang bagay na itinatayo araw-araw ng may bukas na puso at bukas na mga mata. Konklusyon: ipagdiwang ang iyong pambihirang paglalakbay. Aking mahal na kaibigan, kung nakikita mo ang iyong sarili na namumuhay sa mga pambihira at magagandang paraan ng pagmamahal na ito pagkatapos ng 60 o kahit onta, nais kong huminto ka sandali at tunay na damhin ito. Isa kang pambihirang hiyas sa lahat ng aspeto ng salita. Ikaw ang buhay na patunay na ang pag-ibig lambing at malalim na koneksyon ay hindi lamang para sa mga bata, kundi para sa mga matatapang, matatalino at may bukas na puso. Sa isang mundong madalas minamaliit ang yaman ng buhay ng isang babae sa kanyang pagtanda, pinili mong yakapin ang paglalambingan hindi bilang isang bagay na kumukupas, kundi bilang isang bagay na nagbabago tungo sa isang bagay na mas malalim, mas maningning, at mas makatao. Napanatili mong buhay ang apoy ng pag-ibig, hindi dahil sa pagkakataon, kundi dahil sa intensyon sa pamamagitan ng pag-aaruga sa emosyonal na ugnayan sa pamamagitan ng kaaya-ayang pag-angkop sa nagbabagong ritmo ng iyong katawan at buhay sa pamamagitan ng paglikha ng isang santuwaryo ng kaligtasan at lambing, sa pamamagitan ng pagtrato sa paglalambingan bilang isang sagradong selebrasyon at sa pamamagitan ng pananatiling mausisa sa isa't isa. Nakabuo ka ng isang ugnayan na parehong pambihira at walang kupas. Ito ay isang ugnayan na hindi lumiliit sa harap ng panahon. Ito ay lalong tumitibay, mas matatag at mas kahanga-hanga sa bawat taon. Madalas ipinapadala ng lipunan sa mga kababaihan ang mensahe na ang pagtanda ay nangangahulugang pagsuko, pag-atras at pagtanggap ng mas kaunti mula sa buhay at pag-ibig. Ngunit napatunayan mo ang isang bagay na higit na mas makapangyarihan, na ang tunay na pag-ibig ay hindi isang panandaliang kislap, kundi isang matatag na apoy na kayang magbigay liwanag sa libo-libo pang araw. Sa tuwing inaabot mo ang iyong partner ng may lambing, sa tuwing tumitingin ka sa kanilang mga mata ng may pag-uusisa at pagkamangha, gumagawa ka ng isang bagay na rebolusyonario. Binabago mo ang kwento ng pagtanda para sa mga kababaihan sa lahat ng dako, hindi lamang para sa iyong sarili, kundi para sa bawat babae na balang araw ay tatahak sa parehong landas. Ang iyong paglalakbay ay hindi lamang personal. Ito ay may malalim na kahulugan. Ito ay nagsisilbing isang gabay sa iba na natatakot na ang pagtanda ay nangangahulugang pag-iisa. Ipinapaalala nito sa ating lahat na posible, kahit pagkatapos ng ilang dekada, nang magkasama na makaramdam ng pananabik sa iyong dibdib, na makaramdam na ligtas at ninanais sa mga bisig ng isang taong mas nakakakilala sa iyo kaysa kaninuman. Ang iyong kwento ng pag-ibig ay hindi pa tapos. Ito ay nagpapatuloy pa masigla at puno ng mga kabanata na isusulat pa. At marahil ang pinakamagandang katotohanan sa lahat ay ito: nakuha mo ang ganitong uri ng pag-ibig sa pamamagitan ng pasensya, kabaitan, katatagan at pananampalataya sa isa't isa. Pinili ninyo ng paulit-ulit na makita ang kagandahan sa isa't isa, na igalang ang mga pagbabago, na manatiling bukas at ipagdiwang ang kahalagahan ng bawat sandaling ibinabahagi ninyo. Ang pagpiling iyon na patuloy na magmahal ng may lambing at apoy ang siyang nagpapaging pambihira sa iyo. Ito ang nagbubukod sa iyo. Habang sumusulong ka, itatak mo ito sa iyong puso, hindi mo lamang pinapanatili ang paglalambingan. Isinasabuhay mo ito, binibigyan ito ng hininga, at pinapatunayan na ang pag-ibig ay hindi nauupos sa paglipas ng panahon. Ito ay nahihinog, ito ay lumalalim, ito ay nagiging isang mas malalim at mas mayamang yaman.
Ikaw ay isang buhay na testamento sa katotohanan na ang pag-ibig at koneksyon ay hindi kumukupas kapag inaalagaan ng may pag-ingat, ng may saya, ng may tiwala at ng may pagkamangha. Kaya ipagdiwang mo ang pambihirang paglalakbay na ito. Pahalagahan mo ito bawat araw. Alamin mo na ang iyong binuo ay hindi lamang pambihira. Ito ay sagrado. Ikaw ang patunay na ang tunay na pag-ibig ay nananatili, na ang tunay na paglalambingan ay lumalakas, at na ang puso ng tao anuman ang edad nito ay laging may kakayahang lumikha ng ganda, koneksyon at kagalakan na higit pa sa imahinasyon. Ang mga aral na ito ay nilalayong magbigay inspirasyon sa inyo na mamuhay ng lubos at totoo. Ang pinakamahalagang aral sa buhay na maibabahagi ko pagkatapos ng lahat ng mga taon na ito ay ang kalidad ng ating buhay ay natutukoy sa kalidad ng ating mga relasyon at ang tapang na dala natin sa pag-aaruga sa mga ito sa bawat panahon. Ngayon, nais kong marinig ang inyong saloobin. Maglaan po ng sandali upang magnilay at ibahagi ang isang bagay na natutunan ninyo mula rito at planong isabuhay. Ang inyong mga pananaw ay napakahalaga. Kung nakatulong sa inyo ang mensaheng ito, pakitype po ang 1 sa comments. Kung hindi naman po, huwag mag-atubiling magkomento ng 0. Malaki po ang halaga ng inyong feedback sa akin. Huwag kalimutang i-like, i-share ang video na ito sa inyong mga kamag-anak at mahal sa buhay at mag-subscribe para sa mas maraming content na idinisenyo upang tulungan kayong isabuhay ang inyong pinakamagagandang taon. Salamat po sa panonood at naway maisabuhay natin ang buhay ayon sa ating sariling mga tuntunin.